Ay, bigyan natin ng reaction video tong ginawa ni Kuya Goods. Alright, go. Simulan natin to. Kuya Goods, ipasok mo.
Bicameral Committee Report. Alam niyo po, sa Bicameral Committee Report, dito supposedly nire-reconcile yung pagkakaiba ng Kongreso, ng House of Representatives at ng Senate. Pag lumabas po yan sa Bicameral Committee, dapat kompleto yung dokumento dahil yaan ang ipapasa bilang batas.
Oh.
Ngayon,
Oh.
Budget. Makikita po ninyo, hindi ako pumirma, kaya itanong na lang ninyo sa ibang senador kung anong kababalaghan kung meron nga.
Oh.
Ang akin, nag-privilege speech na ako, tapos sinabi ko na yung nakita kong mga problema, at matapos nun, hindi na ako pumirma. Thank you.
BICAM process. To my disappointment, the budget was not even raised in the caucus. On November 28, 2028, the first bicameral conference meeting was finally conducted. Senator Bato de la Rosa manifested that before the members of the BICAM be asked to sign the BICAM report, they must first be given enough time to read it over and over again and check everything para hindi naman tayo magmukhang tanga after signing. Senator Grace Poe acceded to his request. Notwithstanding the request of Senator Bato and the agreement thereto of Senator Poe, no BICAM report was given to me and many, if not most of my colleagues before the date designated for the signing of the BICAM report. Dumating ang ika-11 ng Disyembre, ang petsa ng pangalawa at huling BICAM meeting. Uulitin ko po ang ikalawa at huling meeting nitong BICAM na ito. Minabuti kong hanapin ang mga papeles at dokumento bago sana magsalita at magbigay ng anuman reaksyon. Ngunit sa kasamaang palad, hanggang ngayon lahat kami ay nangangapa sa dilim.
Nako.
Walang mga detalye o paliwanag, ni walang konkretong numero. Ang tanging hawak ko ay ilang datos ng DSWD na tila nilapastangan, sabay ang PhilHealth, sabay na rin ang DepEd.
Nako.
Kaya't sa kabila ng pagnanais kong makisama, hindi ako pumipirma sa kahit anong papel hinggil sa BICAM report na yan.
Yan.
Yes, yes, yes. Magandang morning sa ating mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pa-subscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Laglaga na ba? Oo, yan ang ating ibabalita sa inyo mga kasama. Oh. Masyado na hong maingay, masyado na hong ugong-ugong ang hindi pagpirma ni Ate Imee. Oo, kung sino yung kanyang kapatid. Matalas niya sinabi dito sa video mga kasama na hindi ako pumirma. Itanong niyo sa mga ibang kongresista. At sino-sino ba itong mga kongresista at senador na nagpipirma na hindi naman pala o invalid yung mga Mga dokumento na yan para sa national budget.
Mm.
Ayon yan sa ibabalita ni Chikadora. At mamaya ipapakita ko sa inyo, harap-harapang sinabi. Nag-privilege speech pa si Miss Imee dito ha, para makita nyo. At grabe no, kung hindi mo bubususiin at hindi mo titignan ng isa-isa, meron talagang ginagawa. At meron nagsabi rito na iilang tao lang ang nagpasa.
Meron talaga.
Wala na yung iba, hindi na nila alam eh. Wala raw silang kopya eh. Hindi natin alam ha, for sure.
Wala kaming kopya.
Ito ay nilabas dahil, oo, nabigyan yung iba. Yung iba dinideny. O, pero bago natin simulan natin talakayan at isang reaksyon, no? Isang like, isang share. All good na po tayo dyan, kaya i-like-like nyo yung video. Huwag nyo hong tipirin ang pag-share ng video natin, ha? Para nakikita natin, tumatamlay kayo mga kasama. <laughs> Ha? O, ito na. Chikadora, pasok mo.
Sinagot ni BBM ang dating Pangulong Duterte patungkol sa umano'y discrepancies sa 2025 national budget.
Oh. Yan.
Blanco ang ibang mga items sa BICAM report na siyang pirmado ni BBM.
Mhm.
Pero ang reply ni BBM ay patungkol naman sa GAA at kanyang sinabing sinungaling daw ang dating Pangulong Duterte.
Oo.
Wala daw ganong mga blanco-blanco at sa kasaysayan daw ng Pilipinas, kapag may blanco, hindi daw pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka kung ano yung gastos na kanyang sinabi at pinaratangan ang dating Pangulong Duterte na sinungaling.
Oo.
Sa katunayan nga, heto pa ang mga legal na dokumento. Naka-highlight pa ang mga blanco at gaya ng inyong nakikita, madami ang nakapirma.
Yun.
Ang tanong, sino ba talaga ang nagsisinungaling? Ang dating Pangulong Duterte ba o si BBM? Pero tila nilaglag yata ng kanyang kapatid na si Imee itong si BBM dahil sa post na ito. Hindi ako pumirma sa anumang dokumento hinggil sa budget ng 2025 o sa BICAM report na nagbabawas ng pondo sa mga lehitimong proyekto, lalo na sa AKAP na aking tinutulan.
Oh, di ba?
Paano ako pipirma sa blankot kulang-kulang na papel? Eh samantalang post pa ito ni Manang Imee noong December 16, 2024.
Tama.
Last year lamang. So sino ngayon ang nagsisinungaling patungkol sa mga blanko at kulang-kulang na papel o dokumento? Si BBM ba o si Imee? Heto naman ang sagot ni Attorney Trixie. Sabi ni Pangulo at ni E.S.
Mhm.
Bersamin na kasinungalingan daw yung revelations the other day ni Congressman Ungab. Mga revelasyon na sinang-ayunan ni dating Pangulong Duterte na posibleng magkakaso. Tama naman ang sinasabi ni Pangulo at ni ES na walang blanko yung GAA na pinirmahan niya.
Hindi naman po sila ang binabatikos. Gayunpaman, sa sagot ni Pangulo at ni ES, hindi nila tinalakay yung binunyag ni Congressman Isidro Ungab, complete with documents. Ini-upload pa nga ni Mayor Baste Duterte ang kopya ng Bicameral Conference Committee Report na kitang-kita yung mga blanco.
Oo.
Walang banggit, walang salag sa BICAM report ni hindi binanggit. Ang katakataka ang trad media na nag-ambush interview, hindi man lang itinawid yung tanong. Kaya tuloy pa rin ang daing namin. Bakit blanco yung ibang amounts sa report? Sino ang nagpuno nun? Ano ang basehan ng mga amounts na lumabas sa GAA? Muli, huwag pong mag-alala, Mr. President, hindi naman kayo ang sinasabihan dito, kundi yung legislature. Napakapabaya sa dokumento at sa pera ng bayan.
Oo.
Pwede nyo naman isagot na, let me check with the legislature if this is true and what happened here.
Oo, tama.
Huwag defensive. Salubungin ninyo yung issue ng BICAM report na pirmado na, pero may mga blanco pa rin. At tandaan, ipinapahamak kayo ng mga nagpabaya dahil yung pinirmahan nyo, baka walang basehan. Ayan, kayo tuloy ang sumasalo.
Yan.
Di yan mangyayari nung panahon ng Tatay for Me. For the matter, di yan mangyayari nung panahon ng Tatay D namin. Narito at ipinamukha pa ni Cielo Magno na isang Kakampink na tila
Yan, oh. Ito isang ano lang to, isang paliwanag lang to ni Prof. Cielo. Kasi pag usapin budget, dapat hindi nyo tinatago sa taong bayan. Dapat yan black and white, transparent. Dapat alam din ng mga tao.
<chuckles>
Kasi pag-iisipan kayo ng hindi maganda, lalong-lalo na ganyan, may lumabas na mga issue, di ba?
Oo. Sigurado yan.
Wala, nakablangko, tapos pirmado. Tapos to be followed na lang kung magkano yung ilalagay na amount.
Sigurado yan. Tapos kaya.
Paano namin malalaman? Paano malalaman ng sambayanan?
Mm.
Yan ang tanong ng ating mga kababayan. Nagtatanong lang ho kami. Huwag niyo ho masamain ang pagtatanong ng ating kababayan.
Yan.
Kasi ubos na eh.
Mm.
Ang alin? Oh. Wala na natira. Wala nang natira. Ang ginto. Meron nga nagsabi, sadsad na ho di umano yung ginto. Yan na. Ang hirap. Attorney, Prof. Cielo, ituloy mo.
tama ang naging obserbasyon ng dating Pangulong Duterte na tila illegal ang 2025 national budget at kanya ring
Oo.
<chuckles> Po natin. Ah, okey.
Yeah, skip.
Pinaliwanag kung ano ba ang pagkakaiba ng GAA at ng BICAM report. Ganito dapat mga Kakampink, kahit ayaw mo sa Duterte, pero kung tama naman ang pinaglalaban ng isang Duterte, papanig ka, may paninindigan ka para sa tama.
Tama.
Laking sampal ito sa mga Kakampink at loyalista.
Oo.
Panoorin natin ang buong video.
Marami na naman pong nagtatanong, no? May mga issues na naman na nauungkat ukol dito sa 2025 budget. Sinasabi po ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab na maraming kulang-kulang na datos dito sa bicameral report
Try Colgate Fresh Confidence.
Ayan, may ads lang po ah. Ads lang po.
Now with 10 times longer lasting cooling.
Tapusin natin yung ads.
ng 2025 GAA. Sinagot naman to ni Executive Secretary Bersamin na hindi maaaring pumirma ang Pangulo sa kulang-kulang na dokumento.
Patay kayo dyan.
Naku.
Pero very interesting po yung tanong na ito, no? Kasi dalawang dokumento po yung pinag-uusapan natin kasi meron tayong mga ibang kababayan na kinukumpara at tinitingnan yung GAA na nasa DBM website at sinasabi nila na may datos naman. So nagsisinungaling si Pangulong Duterte. Hindi po natin ito ma-verify dahil dalawang dokumento yung pinag-uusapan dito. Yung isa ay yung GAA na nasa website ng DBM at yung isa pong sinasabi nila Congressman Ungab ay yung Bicameral Committee Report. Alam niyo po sa Bicameral Committee Report, dito supposedly nire-reconcile yung pagkakaiba ng Kongreso, ng House of Representatives at ng Senate.
Naku po.
Pag lumabas po yan sa Bicameral Committee, dapat kompleto yung dokumento dahil yaan ang ipapasa bilang batas.
Oo.
Ngayon, kung totoo itong
Narinig nyo, dapat kompleto. Walang blanco.
Oo.
Kasi, yan yung pipirmahan na. Pipirmahan na yan eh. Dahil pinag-aralan nyo na yan, hinimay-himay nyo na yan, at yan ay magiging
Batas.
konkreto at solidong dokumento para pirmahan kung sino yung pipirma. No, tuloy pa natin.
sinasabi ni Congressman Ungab na kulang-kulang ang datos at impormasyon na lumabas dito sa Bicameral Committee ay hindi po yan maaaring maging batas at hindi yan maaaring pirmahan ni Pangulong Marcos. Kung totoo pong kulang-kulang yung datos, ay sino ang nagpuna at nagpuno, nag-fill up
Oh.
Tapos.
ng mga kulang-kulang na datos?
Yan. Yan.
Hindi po natin masagot, ma-verify kung sino yung tama dahil hina-highlight po nito muli yung problema natin sa bicameral, kung gaano siya ka-opaque, walang accountability, hindi transparent, dahil hindi naman po natin nakikita kung ano nga ba yung report ng Bicameral Committee, hindi po yan pinapakita sa publiko.
Patay kayo dyan.
Hindi po natin nakikita yung minutes, hindi natin nakikita yung deliberation, hindi natin nakikita kung sino ba sa mga congressman at senador ang nagdagdag, nag-insert ng mga kung ano-ano
Okay. Muna tayo.
Oh, yan ha.
dyan sa bicameral committee. Kaya kung totoo itong sinasabi ni Congressman Ungab ay maaaring hindi nga valid ang pinirmahan ni Pangulong Marcos dahil kung kulang-kulang yung bicameral committee, hindi nga pwedeng magpasa yung Senado at Kongreso ng kulang-kulang na batas at hindi
Grabe talaga mga kalokohan ng mga ito. Sige. Alright, hanggang dito na muna to.